Okay, uh, mga kasimanwa, una-una nagapasalamat kita no sa kahigayunan yang gina paunlak man katon. Actually ro imaw ra rong driver sa uh, backhoe nga to kahapon. Kita naton actually rong kasubo sa anang uh, part. Uh, gani hindi na na mabaton rong natabo kay man suod gid na nara nga kaibahan ag uh, sobra pa sa pag-amiguhan do anda karang uh, uh, relasyon ko ratong uh, magmayanghod kahapon. No? Hindi na naton pagpaistorya pa kay man uh, uh, sayo naman naton kung anano rong natabo no sa backhoe, uh, mga kasimanwa. For now hay kumusta ro pamatyag? Although kita naton nga nagapakasubo gid ikaw sa sa, sa imong sarili nano ro
Yung mabubug-at ito, sir.
mabugat kimo kita. Ang mangutana kita munot buhay kamo kara nag-iba by the way.
Uh, seven to eight years, sir.
Seven to eight years?
Nga, imaw
Ah, okay. Sino kinyo nauna sa kwan sa Rodriguez?
ako, sir.
Ay ikaw ta?
Oh.
Ay pagsugod ng that, that time na noro andang uh, pinaka uh, abilidad abi mana. Uh, when it comes sa pagkayo.
Bali, bali, helper sanda, sir. Eh, amo niya chief mechanic.
Ah, hil helper pa ta sanda. Pero pero sa sa oo.
Ta tapos sa kabuhayan, sa kabuhayan, sa tutok, tutok sanda sa trabaho, ay nagmayad sanda, sir.
Nagkuan yung tagid man sa mayad yung gid man ta sanda. Ah, mayad ta sanda man.
Yes, sir.
Okay. So matuod ra nga ra daywa nga ra magmanghod mga gabulig man nga kuno sanda ra.
Yes, sir.
May mga naga-comment sa social media nga
Wa sanda, sir. Sir.
kung may mga ginaga-request kuno rescue rescue ano rescue mo sa sakyan?
Yes, sir. Yes, sir. Ano ba ako, sir? Nasamaran do amon mga unit sa Liwan ay da dag sanda.
Oo. Sanda sanda tagakuan. Awat at bubalibad ron.
Iwas. Yes, sir. Iwas basta bukod bisan bukod among unit sa Liwan na mga biyahe nga mga bubulig man sanda, sir.
Ah, gali? Oo, oo. Abot abi ka magkilaga kuno pag-abot sa mga kuan, sa mga sagakyan.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, hagasukot man sanda.
Kasi kung ano itaw eight one dun, sir. Eight eight ginobran, sir.
Oo, oo. Ay kumbaga sa seven to eight years siguro masaligan yung gid man sanda. Ah, ano nga mga partikular nga trabaho sa sagakyan nga nasamad abi man kaya nanda?
Yes, sir. Ito nga ng transmission kahapon, sir.
Oo, maliban karon, ano pa?
Pati sa mga makina, sir. Kaya preno, preno, yan.
Makina kita? Okay. Mm-hmm. Uh, usually kaibahan ka mo or may time nga
Kaibahan kami, may, may, may ahead pag kamon, sir, nga isang bilog.
mm.
Anda, anda mga inkampod, pinaka-chip namon.
Oo, oo. I mean, kung, kung naman kung sa mga panahon sa guwa, bi man kung may mga gina-rescue, una man ikaw or may time nga sanda ta?
Trouble na, sir. May time, may time, sir, nga kaibahan kami, may time, sir, nga sanda man.
Uh, sa pagmanghod nga ron, in fairness, sino kang pinaka o expert yung kita pero sa magulang ko?
Parehas, parehas na, sir.
Bukong gamit agali. Okay. Galing inadlaw at aro anang kwan karon, ano trabaho ninyo?
Parehas na. Yes, sir. Yes, sir.
Bukon ka mo stay in ito.
May ulian kami, sir.
Oh, okay. So sa kwan nga rahay mabuhay inyo nga pag-iba. Nagainom-inom man ro magmanghod nga ra.
Wa, sir, wa, sir.
Awa sa bisyo.
Trabaho, trabaho ba kaya sa ron, sir?
Trabaho bagay, kung Domingo ron sir, ay iwasan ng duty.
Mm.
Gabulig sir na lang sa anang ginikanan, magbutak kahoy, sa ganas.
Ah, gali?
Sir, ano,
Si sino ka nang daywa ro may asawa?
Si Jumer, sir.
Ah, si yung magulang, no? Jumer. Sangka baeay sanda ron, sa pagkasayod mo?
Yes, sir, pa sangka baeay sanda, pero may sariling kwarto siya.
Ah, medyo maruyon abi.
Medyo separate.
Okay, sige.
Sariling baeay man ta sa
Oo, oo. Okay. Bali, ano ro kabii natabo, ikaw man ta gindaea kaiya o kusa ka nagsunod kanda iya kabii sa pulis?
Tapos ang sunod pa kami, hindi na kami
Hindi ka sunod kananda. Wa ka man ta nagdaeagan abi pagkatapos, no, di ba?
Nangayo ako bulig, sir. Nagdaeagan ako, sir, pero nangayo bulig.
Ngayo it bulig. Ay, sin-o nakatawag it kuan man, rescue? Kuan ikaw ideya ron.
Paano abo tabi, sir, ang abo man natin kami to, sir, ito, sir, bukon bukon lang kami, ako lang, hindi kami mga kaibahan pa kami.
Ah, ito yung na time. Mm. Uh, mga pila ka matanan una kung buot sa
Ay, di karon sa sa kanya gaobra nga ron, lima kami.
sa site, oo. Mm.
May kaibahan pa kami.
Ro rin yung tang purpose hay ga sa ga-drive man ag nagaayos, medyo maruyon.
Ga ay gaayos kita kami, sir.
Ah, wa ka mo gapangarga abi man ako mga gina-deliver nga mga awa tagali.
Awa, sir, ga kuan lang, sir, kami. Sa among trabaho, sir, ay construction, sir.
Oo. Mm. Ah, so meaning naga sa construction man ikaw, ikaw mismo.
Hindi niya ni maintenance kami sa mga sasakyan, sir.
Maintenance, maintenance sa sasakyan. Okay. Ay nayang uh, nagkuan man abi unda no. Wa pa kamo ka istorya man sa pamilya nanda.
Ba, sir.
Kung kung makarabi, uh, ano ro gusto mo nga ipaabot kanda sa honest to goodness, sa heart to heart. Sige.
Pangayo ko pasensya, sir.
Mm. Sige.
Sa pamilya.
Oo.
Wala akong naong da.
Mm. Ay, kimo mismo ay masakit man.
Wa ko nahiga nga. Magawa sila.
Mm. Nano ro reaksyon mo gali ka kuan pagkakita mo ka no? Una pa ikaw sa that time sa backhoe gid, no? Naga-drive ba ikaw?
Oo.
Gulpit ang bumagsak. Nano ro kuan ko kibot ka gid eh.
Sir.
Baskog ro pagka ano, pagka uh, mas Maria Galing hay nayang uh, uh, wa abid mo na kuan ron.
Yes, sir.
Ginabasoy mo ro imo nga sarili somehow. Sa imo nga pagpamatyag.
Ah, makaroon yun.
Ah, may, may, may mga signs sabi man na nga sang adlaw nga ron man na nga na kabatyagan ikaw nga kunano nga may matabo pagkahapon. Wa mata.
Sadya pa kami, sir. Adlaw nga, hapon nga.
Ay galing wa man sa nabagay inom-inom sa ninyo. Kung mga gakaon ibahan ka mo.
Uli ako, sir. Uli ako, sir. Pero kung namat, sir, ka, kung ako uli sa bagay, bakay kami, dungan kami bakay tuwa.
Nagabagon. Oo.
Pero mga muna yung kakaon pa, sir.
Oh, kay pati ro iba nga to, pati ro iba.
Yes, sir.
Wa ka mo gagahaon na?
Kaya ang sir, kung namat.
Mm, okay. Sige. May mga unga man ikaw?
Sir, mga sir.
At, at mga maintok pa?
Medyo kami nga ron, sir.
Hmm, sige, sige.
Online mo mismo, tapos pag online mo, iya I D mo lang ipakita nga Pilipino, ya ikaw man dahil eh.
Okay, kabay pa nga maakuan man ninyo, maresolba man ninyo dayon nga uh, natabo man ron, no? Ag uh, siyempre hay aksidente matuod, wa man ta ginakuan, wa gid ginadahom-dahom.
Oo, wow, ito, ani, wow, ano, yung sabi sa floor, ron. Wala ron.
Sige. So, salamat gid abo ha. Thank you gid.
Anak ko man yapon, sir.
Okay, ma'am.